Ohohoy! Ito na naman si Tito Jing. Friday na naman. Day off na naman natin at samahan niyo ako. Tara! So yun, at time check is 6:45. So medyo ano na, mainit na ang sikat ng araw. Ngayon pala ay ano, June 13, Friday the 13th. So ano lang, mamalengke lang tayo ngayon. Di tayo magpakalayo-layo kasi medyo mainit. Mainit na pabalik ng bahay. Kaya bibili lang tayo ng ano, pwede nating mailuto. Alam niyo na, gulay is life. Dito na yung kasama ko, nauna na. Usap niya yung pamilya niya pero sa Nepal. So matagal-tagal na rin, dito natatapos yung gawa dito. Ito yung ginagawa ata nito yung ano, water sewerage. Pero matagal na to ah. Sa 4 na buwan na ata to.
So ayun, ano ba ang pwede nating pagkwentuhan? Nga pala yung nabasa ka akong balita tungkol dun sa Air India. Nakakatakot. Yung pagka-take off na pagka-take off pa lang nila eh. Sabay nagkaroon ng problema yung eroplano. Nag-crash. Na hindi natin masasabi kung anong mangyayari sa buong araw. Sa time na pagkamulat mo ng mata mo sa umaga, hindi mo alam. Kaya dapat magdasal, magpasalamat, humingi ng gabay sa bawat oras. Maraming namatay dun sa pagka-crash ng Air India na yan. Pero merong isang survival na ang lahi ay Briton. Malalaman yung buong detalye kung anong nangyari sa Air India kung makakausap na yung pasahero na yan. Nakakalungkot, pero katulad natin mga OFW, nakakatakot. Hindi natin alam kung sa mga ganyang pangyayari. Siyempre, inisip natin huwag mangyari sa atin yung gano'n. Kaya kailangan na dasal lang sa mga bagay na gagawin natin.
Al Hokail Park. Al Hokail Park. So ito yung park na pinagganapan ng Passport to the World. Ngayon, marami nang naglalaro na cricket. Marami na rin nagpapalamig dun sa ilalim ng puno. Kung mapapansin nyo, iba yung presko ng pagpapahinga sa ilalim ng puno kaysa presko ng pagpapahinga dun sa mga, kunyari, mga waiting shed. Magkaiba sila ng pakiramdam. Kaya mas maganda pa rin yung may mga puno sa paligid. Iba pa rin yung pakiramdam.
पुरो जमा करो की कहते ई कर तिरवार तने टाइम असिया से कर बहुत लागल छै घर।
Ayan o. Bike, bike, bike. Sarap mag-bike.
गाउँपालिका कर तिरवा आवे एक साल हवा लागिल जतना जगह रे कर जतना जगह रे तिरवा।
So ito yung lugar. Ano ba ang street to? Nakalimutan ko na. Ito yung street na malapit sa ano, Lulu Hypermarket.
Maybe Eric for GF. Here, Saudi Arabia.
Ha?
Eric for GF.
Yep.
GF here, Saudi Arabia. Eric. Yesterday, different today, you taking mango and calling.
Oh. So kakain muna tayo ng almusal. Kain tayo ng Indian food. Ang tawag nilang puri. Mahep, mahep, mahams.
You see Anna.
<laughs> Ano?
Ano na? Kasi duty.
Morning, yes.
<laughs>
Yeah, morning, huh?
Early morning cycling.
Ayo.
Soap change.
<laughs>
Soap change है
Paratha, chop chop.
Chop chop parata.
Puri puri. Second side. Puri खाओ, पूरी खाओ। Yeah. पूरी खाओ।
Here you buy parata.
Yeah, yeah.
Ah.
एक जगह में only puri and chai. एक जगह में
Only
puri and chai and halwa.
Sorry, sir. Pa puri. Puri with sai.
Thank you. PURI puri. और डाल दिया उसमें, YouTube में डाल दिया।
Hindi kaya.
Oh,
Ha?
This guy you malu sa?
Ewa.
यो त प्रकृतिको then मान्छे र पनि काले आसनले घटना हो, लेकिन फिर भी लोग तोर मोर हाय हाय करवा थोड़ी है। Automatic my gear going down.
Ha?
My gear automatic, I am not changing. Going down.
What?
Go down like.
Yun, time check natin, 8 o'clock. Mainit na, sobra. Parang tanghali na. Parang mga ang oras eh alas 12 na ng tanghali. Yung init ng araw. So nandito tayo ngayon sa way ng papuntang Lulu at Mark and Save. Mapapansin nyo yung building na yan, tagal din na simula nang napunta ako dito. Yung building na yan, ginagawa pa lang yan. So ilang taon na ako dito. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya natatapos. <clears throat> Malaki-laking project. So yun mga kagala, time check natin 8:30. Pauwi na tayo. At tapos na yung mga bibili natin. Saka yung kasama ko, nabili niya na yung gagamitin niya.
So pagmasdan nyo yung park ngayon, ayan na yung park. Napakaluwag.
चोट लगवार यहाँ आदमी छे बोले लागिल ना नी फुटबॉल खेलवार बाद आरंग हो गेल बोले आरंग का एक
Ayan na yung park. Ayan yung pinagdausan ng Passport to the World.
इधर के बसला देखो ना, इला ई बसला जेला हमार चले लोकल बसला
Napakalawak.
ठीक सुविधा हो, ठीक सुविधा। आर की कहता ई सीट नहीं हले नहीं चढ़ावे और ऑटोमेटिक छे, कंडक्टर खलासी नहीं लागे कुछ नहीं, ड्राइवर तो पैसा से बचे बचे सब। और पैसा से लाजिम कार्ड हवा लागे, कोई भी कार्ड इतना तो सवार से कार्ड होते जतरा जतरा से सवार से काम तो
Oh, init. Ayun, no? Kita niyo yung mga dates. Mamumunga na yung puno ng dates. Pero ito, hindi to ano eh. Hindi nila binibenta. Pero pagdating ng nahinog na yan at pwede nang kainin, hahayaan lang nila yan. Yung iba, tinatanggal nila. Tatapon lang. Kasi merong magagandang klaseng dates na pwedeng kainin. Pwedeng pangbenta. Pero ito regular lang na ano to, dates. Tumutubo lang to saan saan. Parang sa atin yung mga puno ng mangga, yung mga natubo lang sa mga baku-bakuran. Pero pagka for good na ako sa Pinas, magtatanim ako niyan sa bahay. Yung mga ganyan puno, pwede naman kainin yung bunga niyan.
Cycle डको खराकी हलवा हाँ, जाची त पुगो आँटी कि खाली साइकल तर हावा नि। परेको छ। बच्चा पर। अगाडिको चक्का नली। हेलो।
So yun, hanggang dito na lang po ang video ko. Salamat po sa inyong panonood at kita-kits po tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli!